Mas mabilis, kaya naman mas maraming palay ang kayang kiskisin ng high-tech na rice mill na matatagpuan sa bayan ng Cabiao. Ang pagsasaka ng palay ang pangunahing kabuhayan sa lalawigan ng Nueva Ecija, kaya nga ito binansagang Rice Granary ng Pilipinas. Kaugnay nito ay patok din na kabuhayan ang mga negosyo na may kinalaman sa agrikultura, kagaya na lamang ng kiskisan ng palay o rice mill. Sa bayan ng Cabiao matatagpuan ang high-tech na rice mill sa buong probinsya na J and E. Sa pamamagitan ng mga naglalakihang makabagong makina na nagmula pa sa ibang bansa, ay mas pinadali at mas pinamoderno ang paggigiling ng mga palay. Halimbawa na lamang ang makina na tinatawag na Big Rice Mill na may kakayahang magkiskis ng palay ng one hundred twenty tons a day o katumbas ng dalawang libong kaban kada isang araw. Mula sa sako-sakong palay ay hihigupin ang mga butil nito ng isang tubo, dadalhin sa tinatawag na stoner upang maihiwalay ang mga piraso ng bato sa mga butil ng palay. Sa paddy separator machine naman, unti-unting binabalatan ang mga palay upang maging isang ganap na bigas. Mayroon tatlong makina para sa whitener na maaaring pamilian ng mga customer kung gaano karaming beses nila gustuhin mapaputi ang kanilang bigas. Habang ang rice grader machine naman ay naghihiwalay sa mga butil ng bigas na buo, kalahati ang buo, medyo durog at binlid. Sa water polisher, dito na ginagawang makintab at maganda ang mga finished product na bigas. At pagkatapos ng ilang minuto ay babagsak na ang bigas sa tubo, sabay isisilid sa sako at tatahiin gamit pa rin ang modernong makina. Ayon kay Christian Ubas, marketing personnel ng J and E Rice Mill, bukod sa mga miller na maramihan kung magpakiskis ng palay, ay tinatanggap din nila ang mga maliliit na magsasaka na nagnanais na magpagiling ng kanilang mga inaning palay ng paisa-isa sa murang halaga dahil sa makina na small rice mill.
Yung mga machine na ginagamit namin is uh, two thousand eighteen model and latest technology. So uh, we have computerized na, na mga machine, and then uh, yung, yung bilis ng process kasi uh, I believe kami pa lang yung may one hundred twenty tons capacity per day. Kami lang din yung rice mill na uh, open din sa mga small client dahil nag, nag, meron nga tayong small rice mill. So uh, everybody's welcome.
Bukod sa mga rice mill, kaya rin ng J and E na magpatuyo ng mga basang palay, mais, soybean at iba pa sa pamamagitan ng grain dryer.
Sa mga gustong magpatuyo ng, uh, ng palay nila, uh, especially sa pagtagulan o rainy season, mahirap magpatuyo, uh, welcome po ang lahat. And then, ngayon po, uh, nag, ngayon, ngayon din po, nag-engage na rin kami sa pagbebenta ng ng rice. So, uh, we are offering na rin po yung uh, aming mga rice.
Ayon kay William Makatula, H R at Marketing Head ng Rice Mill, ang J and E ay nagbukas noong September eight ng taong kasalukuyan na pagmamayari ng mag-asawang Jennifer at Eric Braanen na nagnanais na matulungan ang mga mamamayan ng Cabiao na magkaroon ng maayos na trabaho at dekalidad na produkto sa mga Novo Ecijano.
Uh, nakita nila sa bayan ng Cabiao o sa lalawigan ng Nueva Ecija na number one ang pinagkakabuhayan ng tao ay, I think, is palay. Then, uh, yung boss namin na-realize niya na siguro isa sa mga makakatulong sa lalawigan ng Nueva Ecija, especially in Cabiao, ang magkaroon kami ng, ng rice mill o ng dryer. Uh, marami ang nabigyan ng trabaho. Nabuksan ang trabaho dito sa bayan ng Cabiao sa tulong ng J and E. Dahil sa bayan ng Cabiao, kinuha yung mga tauhan para mabigyan naman ng suporta para sa kanilang mga pamilya. Especially nakakatulong din ito sa, sa may mga negosyo na mga uh, namimili ng palay dahil sila yung masasabi natin mas napalapit. Hindi na kailangan pumunta ng Bulacan o going to Pampanga para lamang magpa-dryer o magpakiskis ng maramihan.
Ang kanilang serbisyo sa Big Rice Mill ay nagkakahalaga lamang ng forty-five pesos kada kaban, dalawang piso kada kilo naman sa small rice mill at piso kada kilo sa dryer. Ang J and E ay matatagpuan sa Barangay Santa Ines, Cabiao, Nueva Ecija. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.